Ayun mga guys, mula ngayon may ipapakita na naman kami ngayon, pati ng asawa ko.
Di pa tayo naka-ready.
Ngayon guys, kumukuha kami ng kahoy kasi wala na paglutuan ng kahoy. Eh, wala na yung kahoy maluto eh. Ano daw? Ano daw, Ibi? Wala na yung paglutuan. Wala na paglutuan kasi guys, wala na, naubos na yung kahoy namin. Kaya ngayon guys, ipakikita namin na sa inyo yung paano kami magkuha ng kahoy. Ipakikita namin sa inyo guys mamaya. Ayun nga guys, nandito na kami, pupunta tayo sa pagkuhaan ng kahoy. Yun na nga guys, akala nyo guys, maganda magkuha ng kahoy. Hindi nyo alam, kapalit ng buhay yung kahoy. Kapalit mong buhay yung magkuha ng kahoy. Na, akala mo magsarap magkuha ng kahoy. Yan guys, pakita ko sa inyo mamaya kung paano magkuha ng kahoy. Kaya kung ako sa inyo guys, mag-subscribe na kayo guys. <laughs> Kung hindi kayo mag-subscribe guys, ito ang katapat nyo. <laughs> Kung ako sa inyo guys, mag-subscribe na kayo, pati iplano, eh, ano daw? Plano, ano?
Iplano na natin to.
Iplano na, hindi iplano.
Ah, ano?
Subscribe pati. Ano daw?
I-subscribe pati, ano?
<laughs> I-follow nyo pala kami guys. Kung hindi nyo kami i-follow. <laughs> Ito ang katabit na. Ay, katapat nyo, sundang ko.
Sundang.
<laughs> Okay guys.
Okay, bye,
ipakita namin sa inyo kung paano magkuha ng kahoy guys. Akala nyo masarap magkuha ng kahoy? Hindi masarap magkuha ng kahoy guys.
Ah, hindi pala ako, guys.
Kapalit ng buhay mo. Wait lang, makahintay ka. <laughs> Kapalit ng buhay mo guys ang magkuha ng kahoy. Kaya, okay guys, pakita ko sa inyo guys mamaya ang paano pagkuha ng kahoy. Okay. 5, 4, 3, 2, 1, let's go.
Mga guys, <laughs> nandito na kami guys. Punta tayo sa pag, ano, kuha ng kahoy guys. Kaya tara, samahan niyo kami. Let's go. Let's go guys. Ang hirap no, kapag taga-bukid ka. Nakita niyo guys? Yung niyog na yun. Diyan pala tayo.
Guys, nakita niyo yung niyog na to guys. Ito pala yung akyatin ko guys. Pero hindi lang ito guys yung akyatin ko. Hanggat hindi ko madami yung kahoy namin.
Ang
Hindi pa kami uuwi, madami pa akyatin ko guys. Kaya ito pala yung guys, umpisa natin muna mag-akyat ng niyog na to. Ito pala guys. Ito sa inyo yan. Okay, yan guys. Hindi lang ito yung isa yung akyatin ko, madami pa. Kung hindi pa, madami yung kahoy namin. Ayan pala guys, yung mga kahoy kinuha ko kanina oh. Guys, babae lang yan <laughs> guys. Sama-sama mag-akyat. Babae lang yan guys. Ang taas yung inakyat na oh. No. Yan pala guys, yung kahoy kinuha ko kanina. Yan asawa ko. Ayun mga guys, nandiyan pala yung kahoy na kuha namin guys kanina.
Hello guys.
Ay.
Ganda ng outfit ko guys.
<laughs> Yan pala guys yung kahoy na kuha namin.
Ganito talaga ang buhay.
Pauwi na kami guys, pauwi na. Okay, paalam. Maraming salamat guys sa panood niyo. Maraming salamat pala panood nyo. Okay, salamat.